Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa pagkita ng pera ay ayaw ng usapan na may suhulan. Ng pera iiwanan na kagad ang makakausap, at ayaw ng mga usapang chismisan, mas gusto ang magtrabaho kaysa makipagbidahan sa trabaho ngayong araw ay masinop at hindi gagawa ng katamaran, laging masipag sa mga gagawin ng makaasenso, ayaw ng problema sa buhay o sa trabaho dahil ayaw mawala ng hanap buhay, kung nasa mga gawain ay masinop at ganoon din sa pamamahay. Masigla lagi magsasalita sa pamamahay para laging maganda ang relasyon, wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa minamahal, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 21, number 10 at number 34. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag at hindi papasok sa mga alanganin na mga bigla ang kikita ng pera, dahil matapat sa mga magagawa. Para walang iniisip na suliranin, at kung may nasabi, ay gagawin lalo na sa pamilya para makagawa ng ikakasaya ng buhay pamilya. Sa trabaho ay laging matyaga at maingat para sa pag-asenso sa buhay ang laging pangarap, ayaw ng mga usapang kabastusan at tuksuhan ng pag-ibig, at hindi magpapautang ng pera sa pamilya ang mga kinikita, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number 18, number 36 at number 29. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay may maunawain na ugali at ganoon din sa pamilya, at maingat sa pagsasalita, hindi masyadong gumagawa ng pagsasalita, mapanuri para hindi mapasok sa mga biglaang suliranin, pinag-iisipan ang dapat
Nasasabihin ng hindi makasakit ng damdamin ng ibang tao. Sa trabaho ay uunahin ang gawain kaysa sa usapang walang kaugnayan sa trabaho.
Ayaw ng mga usapang chismis pag nasa trabaho, at wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa pag-iibigan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color silver, number 20, number 12 at number 35.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung gagawa ay matahimik para sa ikakaganda ng trabaho. At laging inuuna na makagawa ng ikakasaya ng pamumuhay. May ugaling mahaba ang pasensya sa mga gawain kung nasa trabaho nang maging maayos ang lahat, may katapangan. Para maging maayos ang magiging kausap at hindi masyadong masalita, ayaw ng usapang madaming palabok, maingat sa pagsasalita, ayaw ng nakakasakit ng damdamin ng ibang tao. Wala sa isip ang pagseselos kagad ngayong araw, tiwala sa minamahal, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 14, number 37 at number 10. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matalino na laging may matalas na pakiramdam kung sa mga gagawin para sa pagpapaunlad ng kabuhayan, may ugaling matapang na hindi basta sasuko kung nasa tamang katwiran, at mayroon ding ugali na maiksi ang pasensya ngayong araw, kaya iiwasan ang mga usapan na mahaba. May kadaliang magseselos ngayong araw, kung iiral ang pagseselos ay ayaw ng iskandalo, matahimik, sa trabaho sa paggawa ay masipag at matapat sa mga ginagawa, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 10, number 25 at number 38. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay laging nakapokus sa lahat ng gawain. Nang mapanatiling maayos na matatapos, wise sa mga gawain. At ayaw ng mga usapan na suhulan ng pera, maingat sa Sinasabi at laging naninigurado ng laging may good energy sa paggawa, at ang nais ay mag-isang gumagawa ng trabaho, hindi magagawang magpautang, maingat sa perang kinikita, at hindi gagawa ng alanganin sa hanap buhay, gusto ay may mahabang trabaho. Laging una sa isipan na mabigyan ng kasiyahan ang buhay pamilya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, may katipiran sa paglalabas ng pera sa pamilya ang pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 11, number 34 at number 9. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling masipag, mas gusto ang gumawa ng mag-isa. Laging una na makagawa ng pangarap na may tuloy para sa ikakaganda ng pamumuhay, at laging gagawin ang naipangako. Sa pamilya nang maging maayos ang relasyon, wala sa isipan ang makipagkwentuhan dahil mas gusto ang magtrabaho, maaruga sa pagkain ng pamilya para laging may malusog na katawan, pero may ugaling matapang na handang ilabas kung kailangan, at kung sa pamilya ang gusto ay mga usapan na masasaya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 16, number 27 at number 14. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Ayaw ng usapang may kinalaman sa pera, maingat sa kinikitang pera, ayaw ng usapan ng utangan ng pera, matyaga sa mga gawain at laging naninigurado sa mga sinasabi. Dahil ayaw ng napapahiya sa mga nakakausap, laging uunahin na makagawa na mapasaya ang buhay pamilya, at sa trabaho ay masipag na maging matyaga para makagawa na makapag-iipon ng maayos para mapaganda ang kinabukasan ng pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number 31, number 8 at number 16.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling mahaba ang pasensya sa trabaho at may striktong ugali para makagawa ng maayos na gawain, masipag sa pamumuhay dahil doon talaga makakagawa ng pag-asenso sa pamumuhay ang nasa isipan, madisiplina, hindi ubra sa kanya ang suhulan ng pera, may katapangan ang ugali dahil ayaw ng abala sa trabaho, at maaruga sa pagkain para sa pamilya para mapanatiling malulusog. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number 27 at number 35 at number 2. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho sa mga ginagawa ay maingat para magkaroon ng masayang buhay, at inuuna ang paggawa ng plano bago gagawa ng isang bagay na gagawin. Nang makakaiwas sa mga biglaang problema, at laging naninigurado sa dapat na gagawin at sasabihin sa mga kausap sa tahanan ay maaruga sa pamumuhay ng pamilya lalo na sa mga kalusugan. Wala sa isipan na magselos, may tiwala sa minamahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 25, number 20 at number 16. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay masinop na dapat na magagawa at hindi nagbibigay kagad ng pagtitiwala sa bagong mga makakausap. Matyaga sa gustong magawa na pangarap at maingat sa pagsasalita para laging may matahimik na araw, may kadaliang mainis sa nakikitang ginagawa na mali na kayang magsalita para may tama lalo na sa pamilya, at maging sa kausap sa hanap buhay laging nag-iingat sa sinasabi at ikikilos, kung nakagawa ng pangako sa pamilya ay gagawin, ayaw ng mga usapang mahaba at paligoy-ligoy. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 16, number 30 at number 27.
Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Ang mata ay mapanuri na matalino ang kaisipan at laging nasa isipan ang pagiging masipag, para ang mga pangarap sa buhay na pag-asenso, madisiplina sa mga ginagawa, at hindi basta sumusuko sa mga pangarap sa buhay na gustong magawa, maingat sa kinikilos at ganoon din sa mga sinasabi para walang makakaaway na tao. Sa buhay ay masaya sa mga ginagawa na nagbibigay ng positive energy ng swerte. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, at may katipiran sa paglalabas ng pera. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color silver, number 10, number 33 at number 8.